Pumunta ka doon, Angela. Hingi ka ng plate na ano. Plate for four. Kasi alam mo naman dito mo kainin yung ano.
Ano ka mo, apat? Gom, ay. Yun, no?
Late dinner.
Take out na sa Jollibee. Sobrang dami namin order, guys. Take out natin. Ayan. Ah, ganyan. Ito pa yung service crew. Ex-service crew. Ganyan. Pag-serve, oh. Diba?
Ha?
Puno agad, oh. Kaya baka matapon yung isa. Bawasan natin. Yun, oh. Diba?
Next.
Ito pa.
Gary.
Okay. Kaya na Chicken Joy. Tapos na. Yun, Chicken Joy. Take out na. Diba? Parang service crew. Ito, meron pa natira. Dami namin order eh. Diet si Eli Boy eh.
Pure foods. Di ba? Ano yan, be? Beefy.
We're here sa ano, Jollibee Almar, Caloocan City, North Caloocan. Ano to guys, bagong bukas siya tapos 24 hours. Malapit sa may Kai Mall. Pag galing kayo ng Zapote Road, yan. Lagpas lang kayo ng ano, ng crossing, tas lagpas ng Kai Mall, right side, kailangan ng Kai Mall. Okay na. Take out, spaghetti. Yan ang mga na-take out ni Rhea. Yun, no? One piece pero two pieces pa yan.
Three yan, three. Three pieces.
Yan, three pala, three pieces pala. Tapos yung french fries, spaghetti, pati burger stick. O, di ba? Dine in na, take out pa.